Apektado ba yung mga naghihintay pa lang ng P N P na hired na ni High Life or ng ibang company na, na P N P ang ano entry nila, maapektuhan ba sila? Depende yun, no? Yun! <laughs> Woohoo! Eto na naman, uwi na naman tayo. Lunes na Lunes. It's another manic Monday. <laughs> It's another manic Monday. Daming trabaho. Pagka ganitong Lunes talaga eh, parang tambak eh. Pero, ayos lang. Kasi bukas, tayo eh, ano, a-absent, no? Absent tayo bukas kasi pupuntahan natin yung binilan ko ng mga accessories ng ano ko, ng sasakyan. No, kami dalawa ni Yorms. Sasamahan tayo ni Yorms, no? Baka mag-, makapag-vlog din tayo, no? Ano kasi, parang kailan ba? Nung last last week ko pa yata inano to, schedule. Kanina ko nga lang sinabi sa, sa supervisor ko. <laughs> Nahihiya ako eh, kasi puro na lang ako absent eh. <laughs> Sabi ko kay Kevin, Kevin, tomorrow I won't be coming in. Why? Sabi niya, I have an appointment. Ang kagandahan lang dito sa ano, sa uh, ano ba to? Salaried, yung sa hindi sa production. Magpaalam ka lang, ayos lang, no? Hindi mo kailangan na yung tatawag ka pa. Sa ano kasi sa production, pagka magli-leave ka, kunyari magfa-fam-, may ang mga leave kasi dito iba-iba. Merong family day, merong, uh, ano ba to? Uh, magko-call in sick ka, mga ganun. Pero kailangan mo tumawag dito. Kahit umab-, umabsent ka lang, i-message mo lang. Ang gamit kasi dito Teams. Mag-ano ka lang, mag-message ka lang sa Teams. Okay na yun. Saka ang kagandahan dito, ano siya, uh, mabait yung supervisor. Saka, meron kang kapalitan. Dalawa kasi kami ni Ola, yung ano ko, parang kapartner ko. So, kahit umabsent ako, umabsent siya, basta merong naiiwan sa amin dalawa, ayos lang.
Having a meeting outside?
Basta merong gagawa ng mga ano, daily task namin. Kasi kami nga yung storekeeper. Kami yung mga nagre-receive, yung nagpapadala ng mga, nagpapa, ano, hasa ng kutsilyo, nagpapadala sa iba-ibang mga ano rito. Yung isa sa Winnipeg, yung ano ba yun? Yung professional grinding, yan, makikita niyo yan kung nasa Winnipeg kayo. Tapos, basta, yung mga ano, mga inventories, ganyan, hindi matapos-tapos na inventories. Basta, ano, basta isa sa amin nandito, ayos lang. Walang problema. Kaya, pabor na pabor sa akin eh, kahit, kahit wala akong overtime. <laughs> Tangina, wala akong overtime. Yun lang talaga masakit eh. Ay, alam nyo, sa totoo lang, Perfect na sana tong ano to eh, yung trabaho na to, no? Kung ano, kung merong overtime. Ito panalo panalo to eh kasi alam mo yung relax na relax ka, di ba? Yung oras mo sa ano lang, kasi hindi naman kayo ano, kasi walang wala kaming time in time out. Sabihin mo lang na medyo malilate ka, sabihin mo lang sa mga kasama mo, okay lang naman sa kanila, ganyan. Saka basta makikita nila na nagtatrabaho ka naman, ano, saka ano, ang wala talaga akong reklamo sa kanila, mababait sila, no? Naku, mahaba na naman, no. Sorry, meron sana akong ano, meron sana akong i-discuss sa inyo yung tungkol sa ano, kasi ang dami nagtatanong sa akin yung tungkol sa mga nasa kabila, nasa high life. Usually mga nasa high life pa. Pero meron din namang mga ano, yung, yung mga nag-P N P, yung kasi yung ano, uh, provincial nominee. Uh, ang tanong nila, kasi sir, uh, idol, uh, apektado pa po ba kami sa mga changes sa Canada? Kasi naghihintay na lang kami ng aming ano na pag-alis namin yung sa P N P, dahil nga sa P N P. Kasi sa totoo lang, matagal na ngayon magbigay ng P N P. Yung kapatid ko, ilang buwan din inabot eh, yung pagkuha ng provincial nominee dito sa Manitoba. Siyempre iba-iba yan, meron, meron yung mga P N P na yan, iba-ibang ano yan, uh, meron sa ibang mga province, no? Hindi dito sa Manitoba, dati nung time namin na kumukuha kami ng P N P, parang ang tinagal, tinagal lang yan from E O I to P N P, two months lang pa yung time na yun. Sa pagpasa namin, two months lang nakuha na namin yung P N P. Nagkaroon pa nga ng problema yung sa akin kasi nga, di ba, hindi ko agad inintindi. Kasi, ano, tanga ako eh. <laughs> Ngayon, yung sinend ni, ano, ni Province of Manitoba sa akin na letter na yung P N P, hindi ko agad siya inasikaso. Ang problema niyon, hindi ko siya sinave, tapos hindi ko pa siya sinend sa asawa ko man lang na yung dokumento ba. Hindi ko alam. Yung mga junk sa ano, yung mga ano, yung mga ano, anong tawag yan, yung mga spam sa ano, kasi doon pumasok yun eh, yung letter na yun eh. Hindi ko alam, one month pala nabubura yun. So yun, nawala. Humingi pa uli ako sa ano, humingi pa uli ako sa province of Manitoba ng ano, ng P N P. Tanga lang eh, no? <laughs> Pero yun nga, yung sa mga bago ngayon, matagal na, matagal sila. Si Jasmine, ilang buwan niya hinintay yung P N P niya. Tapos, yung mga nasa Pilipinas naman, yung mga nasa, i-sample na natin, yung mga nasa high life. Kasi, kaya sila matagal mapaalis. Yun nga, yung in-explain ko dati, dati kami kasi L- L M I A lang, lmia tawag nila dito. Hindi na kami, hindi namin, itong ano, hindi, itong Maple Leaf, Hindi naghintay ng P N P, hindi muna kami P N P, basta L M I A lang, pumunta na kayo dito immediately. Kailangan na kailangan ng tao. So siguro ilang buwan lang yung ano yun, yung process nun, nakaalis kaagad kami. Hindi tulad sa yung nasa High Life, yung mga P N P, naghintay na sila ng taon kasi yun nga, matagal yung process ng ano ng P N P. Eto na nga, apektado ba yung mga naghihintay pa lang ng P N P na hired na ni High Life or ng ibang company na, na P N P ang ano entry nila, maapektuhan ba sila? Depende yun, no? Kasi kung kayo eh tulad ng sa High Life, tulad ng sa Maple Leaf, kasi nasa ano kayo, nasa in-demand job kayo. Ah, nasa food processing kayo, food processing. Ibig sabihin yan, kahit anong changes ni ano, kahit anong changes ni Canada, hindi kayo tatamaan. Ah, in-demand job, wala yan sa ano, sa mga binagong rules ni ano ni Canada. Kaya safe na safe yung mga sa mga nagtatanong sa akin, yung mga naghihintay ng kanilang ano, ah, ah, kasi ang kinakatakot nila, baka raw kasi ma-expired na yung ma-expire na yung visa nila, hindi pa sila makaalis, ganyan. Ano lang kayo, ah, stay put lang kayo. Relax lang. Ano yan, ah, walang problema yan sa pag-alis. Pagka kayo, eh, ang pinasukan nyo na tra- ay puta, road close? What the hell, man? Oh. Ano ba yan? Hindi ko alam. Ito mahirap pagka aatras abante dito sa sasakyan na to eh. Ang laki. Ang <laughs> haba. <laughs> Pero ayos lang naman. Kayang-kaya. Jerome pa. So, yun. Mabalik tayo sa usapan, no? Yung, basta kahit anong ano nyo, kahit anong inyong tagal, ga-, kahit gaano katagal yung paghihintay nyo, no? Kung ang inyong entry dito eh yung mga in-demand jobs, ah, agricultural, ah, health, yung tungkol sa, yung sa health, sa ano, ah, food processing, lahat yan ano, ah, walang problema, no? Huwag kayong mangamba, makakarating kayo dito, no? Medyo ano lang, medyo matagal lang kasi nga alam niyo naman yung ano ni Canada eh, medyo may problema ngayon eh. Kasi nga naghihigpit, yung iba nga naka ano na, nakapasok na rito sa ano eh, sa nasa may airport na eh, napapauwi pa eh, no? Pero hindi kayo kasama doon sa mga yun, no? Safe na safe kayo. <laughs> Yun lang, magkita-kita na lang tayo bukas, magbo-vlog kami ni ano si Yorme. Kasi baka para sa mga ano ko, yung sa mga bagong subscribers ko, lagi kong binabanggit si Yorme, yung kumikita ng limpak-limpak na salapi rito para makilala nyo siya. <laughs> Papakilala ko si, si Yorme sa inyo, no? Hmm, sige na. Like, share, subscribe, yung mga ganun, alam niyo na yun. Sige na, paalam.